Hi guys, this is G, isang manggagawa sa Taiwan. Ang topic natin for today's video is um, bakit kailangan natin tatlong bank account sa pagiging O F W? Para sa akin lang ha. Una sa lahat, ang bank account na isa ay para sa pamilya mo. Kasi yun yung pinapadala mo monthly. Yun yung allowance nila, yung pangangailangan nila. Kaya kailangan mo ng sarili nilang account doon sa Pilipinas. Yung isang account pa, yung account mo sa Pilipinas na pwede mong ipunin monthly. Na hindi mo naman kailangan ng sobrang laking ipon. Yun ba yung hindi mo talaga siya magagalaw? Kasi yung bank account na yun, yung pinakaipon mo talaga sa Pilipinas. Pangatlo, bakit may pangatlo pang bank account? Bakit ang dami nating bank account na kailangan nating pagiging O F W? Kasi pag isa, hindi na natin alam kung saan napupunta yung pera. Yung pangatlo, dito sa abroad. Kailangan mo rin mag-ipon at mag-open account dito sa abroad. Bakit? Siyempre, hindi natin alam kung paano mag-budget sa una. Kaya kailangan mo pa rin mag-open account dito. And hindi natin alam emergency fund. Hindi mo alam kung anong mangyayari. Kailangan mo mag-advance. Kaya kailangan mo mag-open account dito. Kahit papaano mag-ipon ka, kahit kaunti lang. Mga one-fourth ng sahod mo, maghulog ka dito monthly. Kasi in case emergency yun, para sa sarili mo yun. Paano kunyari na short ka sa allowance, hindi ka naman pwede manghiram sa katrabaho mo. Boy, pautang naman kasi na short ako. Hindi naman pwede ganun. Para sa sarili mo din yun. Kaya kailangan mo ng tatlong bank account sa pagiging O F W mo. Kaya sa mga nangangarap or mga, mga balak mag-apply dito or papunta pa lang dito, mag-open account na kayo sa Pilipinas, dalawang account agad para sure na yun. At pagdating nyo dito, madali na lang yun. Kasi may I D naman kayo, madaling ma-open account dito sa ibang bansa. Kaya pag-isipan nyo lagi, yung pera, sobrang hirap ipunin. Kaya dapat bawat sentimo, bawat na naiipon nyo monthly ay napupunta sa tama. Kaya pag-isipan muna kasi ang pera, mabilis maubos. Bye! Si G nga pala, isang manggagawa dito sa Taiwan.